Bro, good evening.
Hello, good evening sa iyo, bro.
Musta po?
Ay, okay kaayo. Na ano na ako, na, na nag-okay na dahil <laughs> umandar ng gana ko kahit saglit.
Hindi na tumaas yung, hindi na tumaas yung dugo.
Ay, hindi naman. <laughs> Very excited lang, ano? Excited lang ako na ano na may titindig din na ano kung sino talaga founder.
Ah.
Biglang sumaya. <laughs>
Kanina, inaantok ko kanina eh. Okay, Brother Jmar, go ahead.
Meron lang akong tanong dito bro sa Genesis one, chapter one, verse twenty-six to twenty-seven.
Genesis, okay. Ah.
Dito kasi nakalagay kasi na ano, ayon sa ating wang, wangis. So, ibig sabihin, babae at saka lalaki kasi yung ginawa ng Panginoon. So, meaning, meron babae doon.
Ah. Ha?
So, meaning, merong babae doon.
Oh, sige, Brother Tata. Ang meaning ba doon, may babae ba daw doon?
Sino kausap niya doon? Si, meron bang kausap na babae si uh, yung Panginoon noon? Kasi base sa talata doon, wangis man daw nilang dalawa. Kaya nagawa ang babae at saka lalaki.
Hmm, Tata?
Yes, uh, magandang tanong yun, panahon sa creation <laughs> na uh, likhain natin ang tao, so natin marami, more than one, di ba?
Oh, one one.
Oh, uh, sa uh, katulad ng ating wangis, so kabali, kumbaga, ang tao ay ang tao, katulad ng kanyang wangis, na, speaking of tao, may babae at may lalaki. So, ang tanong mo una, sinong kasama ng Panginoon dahil may kasama siya?
Mm. Oh, may kasama siya.
<laughs>
Posible ba babae ang kasama niya?
Oh.
Hindi kaya ba daw?
Hindi. Yung, yun ang misteryo ng Holy, Holy Trinity, brother. Kung basahin natin ang uh, Genesis one twenty-six natin ang ginawa, ginamit.
Oo. Oo.
Kung basahin natin ang Genesis uh, three eleven, ngayon ang tao ay katulad na natin. Di ba?
Mm.
Natin pa rin. Katulad na. At uh, bumaba tayo. So may bumaba. Kung uh, ating tingnan ang, ang mga naturang talata. So sino po ba ang kasama niya pag bumaba siya? Kung ating basahin, kapatid, ha, sandali lang. Uh, uh, kung pwede, may access ka, Brother Jando, nga mapakita, Brother Jando.
Yes. Basta Biblia. Okay, go ahead. Ano yung talata?
Okay, atong tingnan muna ha, panahon sa creation, ang sino ang
Okay, so ang tanong is, sino daw ang kausap doon sa Genesis one twenty-six? Yun ang, yun ang kanyang unang tanong. At eh, ito ang sinasabi ng talata.
ang
Yan. Then God said, let us, Father, Son, Holy Spirit, make man in our image. Pero ang follow-up tanong niya is, may babae na ginawa. Kawangis.
Okay.
Sino daw ang kawangis ng babae na yon, Brother Tata?
Kawangis. So, okay. Kung basahin natin ang talata Genesis three, twenty-two, twenty-three, Brother John, to pag-ibasa.
tres twenty-two hanggang twenty-three. Ito sinasabi, pagkatapos, sinabi ng Panginoong Yahweh, katulad na natin ngayon ang tao, sapagkat alam na niya ang mabuti at masama.
Yes.
Baka pumitas siya at kumain ng bungang kahoy na bibigay buhay at hindi na siya mamamatay.
Okay. So, yun lang, ha?
Oo.
So, ang pag hindi yun, yun, hindi yun literal, brother, na physical ang ibig sabihin. Naging tao tayo dahil sa ating free will at intellect.
Mm.
Yung binasa ni Brother Jando, alam na natin kung ano ang mali at ang tama. Ang naka, ang na, ang nakapagawa nating tao, yung free will at intellect.
Mm.
Hindi yun in physical dahil ang Diyos na nagsalita, wala siyang physical. Pero spirit siya, ang Diyos espiritu, walang laman, walang uh, buto, di ba? Sa Juan four twenty-six. So, ang nakapara, pati yung anghel, pati yung demonyo, pure spirit sila, pero uh, patawag silang person dahil may intellect sila at free will. So, ang nakapagawa nating tao, yung intellect at free will, hindi yun literal na physical. Dahil yung, uh, balikan natin, ang Diyos espiritu, walang laman, walang katawan. So, hindi yan based sa physical. Kaya based sa physical, literal, ah, uh, yun, malilito tayo. Ah, bakit ang tao ay ginawa sa kaniyang wangis, bakit mayroong medyo, uh, sa Bisaya pa, may gwapuhon, may mauton, may babae, may lalaki. <laughs> Di ba? Oh, <laughs> ang nakapagawa, kanya, balikan natin, Brother Jando, ang Genesis eleven siyete, Brother Jando, para makita na, para malaman natin kung sino ang kasama.
Ano yan, si?
Uh, Genesis eleven siyete.
Okay, ayon ito sa Genesis eleven siyete. Ito. Ang mabuti, bumaba tayo sa tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan.
Oh, so nata natin yapon para yun pala, bakit marami tayong mga lingwahe, biblical pala yun. Diyan mabasa sa para hindi tayo magkaintindihan. Pati yung Tagalog at Bisaya magkalituhan dahil uh, may isang Bisaya na nagbibenta ng alimango, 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 ang, ang Tagalog sumagot, ano ito? Hindi ito, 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 sir, alimango to. Hmm. Masarap ba to? Hindi na yun kailangan sarapin. Nandiyan na sa balde. Yun, ang hindi makaintindihan lito. Oh. So, sino pa ba? Bumaba tayo. Sino ang kasama? Kung basahin natin Isaiah fifty-two dose, Brother Jando.
Ano yan? Ah? Isaias?
Isaiah, dahil bumaba tayo, so plural pa rin, di ba?
Oh.
So Isaiah fifty-two dose.
fifty-two dose. Okay, ito naman sabi fifty-two dose. Ngayon ay lalakad kayong hindi na nagmamadali. Hindi na kayo magtatangkang tumakas. Papatnubayan kayo ni Yahweh at iingatan sa lahat ng saglit ng Diyos ng Israel.
Ang at, eh, patuloy ko no sa atin dito, Brother John Dos, ay patuloy sa trese Brother John Dos dahil may Diyos, sabi siya, may Diyos nga naguna, and then ang Diyos na Diyos sa nasa ulahi.
Ah.
Uh, sa Bisaya, di ba?
Mm.
Eh, ano ko no, dalawa pa rin.
Sabi sa thirteen, sabi ni Yahweh, ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain, babantog siya at dadakilain.
Hmm. So sa dose pa lang yun, ang mabasa natin sa Bisaya, iba yun sa Bisaya. May Diyos sa Israel na nag-una, nakauna, ang Diyos, may Diyos na sa kalikuran. So dalawa.
Ito sa Bisaya, ito sa Bisaya. Apan ayaw kamo pagdali pagawas. Ayaw pagula sama sa kagyo. Kay maguna kaninyo ang Ginoo ug ang Dios sa Israel mo'y magbantay diya sa inyong luyo.
So dunay Diyos nga nag-una, ang Ginoo, pero dunay Diyos sa Israel.
So kung tatagalogin natin ito, huwag kayong magmadaling lumabas dahil mauuna sa inyo ang Panginoon at ang Diyos ng Israel ay nakabantay sa inyong likod.
Oh. Hmm. So sino po ba ang Diyos sa Israel? Wala iba, ang ating Panginoon Jesus. Yun, yun brother, uh, misteryo ron sa misteryo ron sa Holy Trinity. At na ipahayag, uh, na-reveal ang Holy Trinity, yung uh, sabi ng ating Panginoon Jesus, di ba, sa Genesis uh, John three, uh, John seventeen, three to five, di ba, kasama na siya ng Ama, hindi pa nilikha ang sanlibutan.
Mm. Mm.
Kinonfirm ron ni Jesus. So ibig sabihin, si Jesus nag-exist na kasama ng, ng Ama. Confirm niya. So misteryo, hindi yun babae, yun ang misteryo ng Holy Trinity. At nireveal, lalong-lalo na sa panahon na na binautismo si ang ating Panginoon kaning Jesus ni John the Baptist, di ba? May tingog mula sa langit ang Ama. Then ang Espiritu Santo mababa sa anyo ng salampati.
Mm.
At ang Panginoon Jesus nandyan sa suba, o ilog ng Jordan. So na-reveal ang Holy Trinity. Ang sa sa commentary on the New Testament, bakit si ang ating Panginoon Jesus nagpabautismo pa ni San Juan Bautista? Ang sa mga komentary sa labi na lang lalo na sa commentary on the New Testament, dahil yon ang uh, inaugura- uh, solemn inauguration sa pagsimula ng public ministry natin Panginoon Jesus at ang pagpahayag sa Holy Trinity. Yun ang dahilan sa Mateo twenty-eight nineteen, ang utos niya, bautismuhan mo sila sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Dahil sa binyag ng ating Jesus, napahayag ang Holy Trinity. So ang kasama diyan, misteryo ron sa Holy Trinity. Brother, hindi yun babae. Hindi yun literal na mukha dahil ang Diyos nga nagsabi, walang mukha o physical dahil po siya Espiritu. Ang nakapagawa natin, ang naging tao tayo sa ating free will at intellect. Hindi mag-base sa katawan dahil yung elepante, ang laking katawan pero hindi naman sa persona dahil wala silang intellect at free will. Ang napaka nang naging tao tayo dahil sa free will and intellect. Yan, brother.
Okay, Brother Jmar, okay na ba yon?
Okay, meron pa akong dagdag na tanong. Okay lang po ba?
Sige, go ahead, bro. Okay, go ahead, bro.
Ah, Bro Jando, wait, wait lang, Bro Jando, uh, naka-raise hand na si Brother Elias. Nata- natutuwa ako kasi ah, na, pag Elias, nakita mo?
Oh, pag, pagkatapos si, pagkatapos si Jmar, si, ano tawagin ko si Elias? Oh, bilang pang, bilang panghuli.
Ayan, ah, Elias siya, si Brother.
Sige, Brother Jmar.
Ah, sige po. Ito po yung ano, yung dalawang pangalawang tanong ko. Sa Revelation chapter twenty-two verse seventeen, sino yung babaeng ikakasal?
Ah, Revelation chapter twenty-two verse seventeen, Brother Tata. Sino daw yung babaeng ikakasal? Etong sinasabi. Sinasabi ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, halikayo.
Ay, nagbas.
Lahat ng nakakarinig nito ay magsabi rin, halikayo. Lumapit ang sinumang nauuhaw, kumuha ang may gusto ng tubig na nagbibigay buhay, ito'y walang bayad. Ang tanong, Brother Tata, sino daw ang babaeng ikakasal dito?
So, sinusimbolo yon sa iglesia, brother, na pinanga ang ikakasal ng ating Panginoon Jesus. Sandali lang ating kuha, kunin natin referensya, Brother John Doha, pero ibigay muna sa yung sa comment, sa comment sa New Testament, ang itinutukoy yon sa iglesia na
Okay. Brother John,
Nasa ano rin yung bro?
ang
Pahayag twenty-one, bro.
Pahayag twenty-one verse
Oo, one, one to two, bro.
okay, one to two. Ito sabi, pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal.
<laughs> Yung iba ginawang literal niya kaya may babaeng Diyos daw. <laughs> So, mayroon pa yan sa nine, bro.
<laughs>
Uh, ibaba mo sa chapter twenty-one verse nine, bro.
twenty-one verse nine. Ang isa, isa sa pitong anghel na may dalang pitong mangkok na puno ng pitong huling salot ay lumapit sa akin. Sabi niya, halika at ipapakita ko sa iyo ang babaeng mapapangasawa ng kordero.
Uh-huh.
Uh, Bagong Jerusalem at saka yung church din dyan, bro. Uh, yun yung inaano. Kaya lugar yan. Kaya kala ng iba, uh, literal na babaeng Diyos. Mali ang interpretation. Kaya may mga nagtuturong may Diyos daw na ano, ina. <laughs> Diyos ina. Yan po ang sagot ko.
Okay, ah, Brother Dada, andyan na ba yung sa'yo?
Ah, sige.
Okay, yun. Uh, tinatawag yun na uh, tumu- ta- sandali lang. Oh, naka-on pala ang audio ko. <laughs> Ang mic ko.
<laughs>
Dahil ang mic ko dito sa uh, cellphone, then ang aking open sa ano, this uh, desktop ko, walang audio ng desktop ko. <laughs> So, ang sa kuan, yun tinatawag na mystical relation, Brother Jando, sa hermeneutics is allegory.
Brother, Brother,
Oh, so, yun, hindi yun literal.
Brother, yung cellphone mo, pwede mo magbukas ng camera o hindi?
Brother Jando? Pwede.
<laughs> Akala ko sa ano ka lang nagbubukas ng, pwede magbukas ng camera sa, sa desktop lang.
Ay, hindi pala, Brother Jando.
Ay, hindi mabukas ang ano, ang, ang video?
Sandali lang.
Ay.
Sa aking cellphone, hindi. Magbukas ko ng video dito sa desktop.
Ah, okay. Sige, continue. Okay na ba yon?
Hindi. Okay na. Yun ang tumutukoy sa simbahan. Allegory yun sa hermeneutics na tinatawag na mystical religion or reli- mystical religion. Hmm. Yun, Brother John, ang ibig sabihin.
Okay. Okay, brother, ano, brother uh, Jmar.
Oh, pwede pa meron pang isa? Pangatlo?
Sige, sige, pangatlo, bro.
Si ano ba? Si si Elias at saka si Isaias, isa lang ba?
Ay, hindi. Iba si Elias, iba si Isaias.
Ah, okay. Ayun lang po.
Okay, thank you sa iyo, Brother Jmar.